Ayan mga kapatid, narito naman po ako at muling magbabalik upang magluluto ng ulam nating sapsoy. Ngayon, kailangan natin ng repolyo. Yan, damihan natin. Sayote at saka carrots. Yan yung mga kailangan natin. Sibuyas, bawang, at saka hahaluan natin ng dalawang itlog. Yan. At ang gagawin ko muna ito mga kapatid ay hihiwain muna natin, babalatan itong mga ano na ito at isasabay natin sa paggisa, tapos gigisahin natin. Yan. Yan ang ano. Maganda ito mga kapatid kung mataas ang inyong mga creatinine level sa inyong ano, sa kung kayo ay may sakit sa bato. Itong repolyo ay nagpapababa nito. Pinapababa nito yung inyong creatinine. Ayan. Tsaka napakaganda at napakasustansya yung mga ganitong gulay. Yung carrots, repolyo, at saka yung sayote. Ayan. Dudurugin lang natin ito at hihiwain natin para madaling maluto yung pagkain na mga gulay na ito. Yan, damihan natin ng repolyo kasi ito yung napakasustansya na gulay. Yan. Ang ano naman, ang carrots ay mayaman ito sa ano, fiber. Yan. Ito yung gawin natin para makatipid tayo sa ulam. At wala tayong ginagawa ngayon at ito yung gagawin natin. Yan, tapos na rin akong mag-reading at manggamot ng online. Kaya naisipan kong pumunta sa tindahan at bumili ng mga gulay na ito. Yan, mas maganda kasi pag mga gulay kasi napakaraming nutrisyon ng inyong makukuha. Ayan. Sa mga nagda-diet dyan o gusto ninyong magbawas ng timbang, napakaganda nito mga kapatid. Kailangan ang kung gusto niyo mag-vegetarian. Yan. Kasi ako ay nag-diet talaga ako kasi ang timbang ko dati ay mahigit na 90 kilos. Yan. At ang sabi ng doktor na kailangan magbawas ng timbang kasi nga hinihingal na. Kaya ito yung pamamaraan na ginawa ko. Yan. Yung mga gulay.
Kasi ang mga gulay mga kapatid ay napakasustansya. Yan. Ubusin na natin ito para madami. Madami tayong maulam hanggang sa hapunan na. Na maulam natin tong sapsoy na to. Ayan, mga kapatid, at babalatan ko lang muna ito. Ayan. At babalik tayo mga kapatid. Ayan na mga kapatid. Natapos ko nang mabalatan yung ating sayote. Yan. Natapos na. At ating hihiwain ito. Yan. At saka yung carrots. Yan. Para masustansya yung ating ulam ngayon sa tanghalian. Yan. Kasi mahirap din naman kasi pag ano ka, pag sobrang taba, di ka na makakagalaw, hingal ka na. Kaya sa sobrang minsan kasi mga kapatid, pag sa sobrang taba na ng tao, diyan na lumalabas yung mga sakit physical. Kasi nga kulang sa exercise. At lalo't lalo na ako minsan ay hindi ako nakakapag-exercise minsan, gawa nga nung maaga pa, gabi, dami ng pasyente. Kahit sa online, marami nagpapareading, kaya bihira na lang ako nakakapagpapawis. Yan. Kaya nag-ano ako, eh, mahirap naman kasi mga kapatid pag overweight ka, pag inabuso natin yung katawan natin ay magkakaroon ng komplikasyon yung sakit natin na physical. Kaya dapat ingatan din natin ang ating katawan. Balansehin din natin ang ating pag ano, Pag-aalaga sa ating katawan para hindi tayo magkaroon ng sakit o malubhang karamdaman o komplikasyon. Yan, kasi pag mataba, pangit din. Pag mapayat, pangit. Dapat sakto lang din. Marunong ka dapat magbalanse o mag-alaga ng iyong sarili. Yan. Yan yung maganda. Tapos ito yung carrots. Unahin natin ito. Yan. Maganda ito sa mga nagda-diet o naglo-low carb. Yan. Maganda para mas lalong healthy ang ating katawan. Kasi pag wala kang disiplina sa sarili at sa lahula ka, o di kaya panay ang inom mo doon, panay yung ano, ay talagang magkakasakit ka niyan pag inabuso mo yung katawan mo. Dapat ano lang, balanse lang din. Okay naman mag-inom, okay naman magsigarilyo, pero wag naman yung halos ubusin nyo na lahat ng alak o di kaya sigarilyo sa tindahan. Sakto lang dapat, mga kapatid. Yan. Kaya kahit wala tayong masyadong ehersisyo, pagpapapawis, idaan na lang natin dito sa mga pagkain na nakakatulong din sa pagbabawas ng timbang. Yan. Sayote. At saka hiwa na natin tong carrots. Yan. At hatiin natin.
Para madaling luto yung ating carrots. Yan, ito yung mga pamamaraan ko kung paano magluto. Ayan. Lalagay natin dito. Tsaka isunod natin yung sibuyas at bawang. Kailangan talaga napakaraming bawang yung ano natin kasi maraming benepisyo pag maraming bawang ang ilalahok ninyo sa inyong lulutuing ulam. Yan. Hindi na muna tayo di natin hahaluan ng karne sapagkat grabe po ang protein ng mga karne ng baka, baboy, at ano lang itlog lang. Yan maganda dyan. Yan yung ano mga kapatid, proseso ko sa pagluluto kasi ang bawat kusinero daw ay may kanya-kanyang proseso o pamamaraan o diskarte nila kung paano sila magluluto ng kanilang menu o ulam. Yan. Sa akin lang naman, ginawa ko lang naman itong video na ito para kahit papano ay may ano din tayo, content sa pagluluto. Yan. Dapat marami yung bawang, mga kapatid. Yan. Tapos isunod natin yung sibuyas. Yan. Dalawahin natin yung sibuyas para mas maganda rin. Sibuyas at bawang. Masustansya din itong panghalo, yung mga pangsangkap na ito sa mga lulutuing ulam.
Yan. Tapos din, at isusunod na natin ito. Yan. Buksan natin ang yan. Papainitin natin yung kawali at huhugasan natin itong mga ating repolyo. Repolyo at saka sayote natin at carrots. Yan. Bawasan natin ang mantika dahil madami ang mantika. Kunti lang kasi bawal din pag sobrang maraming mantika. Lagyan natin yung bawang. Yan mga kapatid. Yan. Ayan siya mga kapatid, oh. Yan yung bawang na ating ginisa. Tapos sunod natin yung sibuyas. Yan. At isusunod natin yung carrots.
Ayan. Sunod natin yung sayote. Takpan natin, mga kapatid. Yan, at hintayin natin maya-maya. Ayan na, mga kapatid. Susunod natin yung repolyo. Ayan na yung ating niluto. Tsaka lalagyan natin ng tubig. Ayan. At tatakpan natin. Ayan. Tatakpan natin yung niluto nating sapsoy. Tapos titimplahan natin ng mga ingredients at ihalo natin yung dalawang itlog para mas lalong maging masustansya yung ating pananghalian. Ayan po, hintayin na lang po natin maya-maya mga ilang minuto hanggang sa lumambot yung ating mga repolyo, carrots at saka sayote. Ayan po.
Yan po mga kapatid. Ilalagay na natin yung dalawang itlog dun sa sa niluluto nating ang sapsoy. Yan, itlog lang yung ihahalo natin. At hahaluin. Ayan na mga kapatid, yung sapsoy na niluluto natin. Yan. At hintayin na lang natin na medyo matuyo-tuyo yung tubig at saka hahanguin na natin. Yan. Ayan na mga kapatid. Ayan na, luto na yung sapsoy natin. At maya-maya ay lalagay na natin ito sa lagayan. Ayan. Malambot na rin yung carrots at saka sayote. Ililipat na natin sa lagayan.
Ayan na, mga kapatid, luto na. Yan. Ayan na, mga kapatid, yung niluto nating sapsoy. Yan. Tapos na at ihanda natin sa pananghalian. Ayan na, mga kapatid. Yan. Yung ating nilutong sapsoy na repolyo, carrots at saka sayote. Napakaganda po yan iulam sa mga taong nagda-diet. Ayan po. Hanggang dito na lang. God bless us all. Kain po tayo ng pananghalian.